Sama-sama tayong magiging saksi! Umakyat na sa 96 ang fireworks-related injury sa bansa, batay sa datos ng Department of Health. Kabilang dyan ang babaeng nawala ng pandinig dahil sa ingay ng kwitis. Saksi, si Emil Sumangil.
May fire extinguisher sa bawat pwesto at walang ibinebentang ipinagbabawal na paputok. Pasado na sana sa inspeksyon ang designated area ng bentahan ng paputok sa Taktak Road, Antipolo. Pero bago makaalis ang mga pulis, nadiskubring may nagtitinda pala ng iligal na paputok gaya ng sawa.
Hindi pa niyo alam na bawal yung ano, paninda niyo?
Hindi po. Kaya nga po nandyan lang, hindi naman po namin tinago.
Kinumpiska rin ang mga paputok na itinitinda sa bangketa sa Cogeo kung saan walang designated area. Maging ang mga ipinagbabawal na paputok na ibinebenta paakyat ng Marilaque Road. Kasama rito ang reventador na ito na tinawag na 3-star pero iniba lang ang pangalan dahil halos kasinlaki rin ng ipinagbabawal na 5-star. Inimbitahan lahat ang mga nagtitinda ng paputok sa police station. Ang mga nasamsam naman nakatakdang i-dispose bago magbisperas ng bagong taon.
Ano na rin to ng ating massive campaign against prohibited firecrackers and pyrotechnics.
Dati nang sinabi ng DILG kapag sobra sa 1/3 teaspoon o 0.2 gram ang pampasabog na ginamit, ituturing na itong overweight o bawal ibenta. Tingin ng local manufacturers ng paputok, kailangan tutukan kung saan nagmumula ang materyales gaya ng imported na pulbura at bakit ito nakararating sa mga iligal na gumagawa.
Nakakapagtaka at kanina po na-mention, pati sa mga online, nakapagbebenta po sila ng illegal chemicals.
Kinakausap naman ng PNP ang mga kilalang online selling platform maging ang courier services para mapigilan ang online na bentahan ng paputok na ipinagbabawal lalo't mahirap itong mamonitor.
Yung local government units din may effort din in coordinating with this yung tawag natin yung cargo forwarders natin. O, may mga nakausap na sila dyan and tayo rin nag-coordinate din. Also, kasama sa mga efforts natin dyan ang law enforcement, yung mga entrapment operation.
Ang Metro Manila Council hinikayat ang publiko na huwag magkanya-kanyang paputok sa mga bahay.
Kung ang LGU mismo ang magiging host ng fireworks display, kayang siguraduhin ng mga mayors na meron tayong pero meron tayong emergency responders, meron tayong police, at professional ang magiging fireworks display operators natin. At ito ang magiging dahilan na maging ligtas ang pagsalubong sa bagong taon.
Sa datos ng DOH, 96 ang fireworks-related injury na naitala sa bansa. Sa 8 bagong kaso, isang babae mula Central Luzon ang nakaranas ng hearing loss dahil sa kwitis. Babala ng DOH, umaabot sa 140 hanggang 150 decibels ang tunog ng pagsabog mula sa mga paputok.
Kapag lampas 120 decibels ang lakas ng tunog, maaari na yang makapinsala sa tainga. Paalala ng mga otoridad,
Meron tayong mga headphones na mayroong noise cancelling, pero kung sa bahay lang, pwede ka naman gumamit lang ng mga, bumili ng mga earplugs. Don't attempt, no, na maglagay ng mga cotton balls sa loob ng ears. So pwede po talaga yun pumasok sa loob accidentally. Avoid na lang po yung pinaka-loud areas.
Ayon sa DOH, nakataas na ang code white alert para sa buong health sector hanggang January 4 para matiyak na may sapat na gamot supplies at tauhan na reresponde sa mga mapuputukan ngayong bagong taon. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Maagang pumunta sa pantalan ng ilang pasahero kahit hindi pa araw ng kanilang biyahe. Saksi live si Denise Abante ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Denise?
Connie, 3 araw bago ang pagsalubong sa bagong taon, patuloy pa rin ang paghabol ng ilang mga pasahero para makapagtawid dagat ngayong gabi. Mula December 15 hanggang kanina, umabot na sa mahigit 250,000 na mga biyahero ang nagtawid dagat patungo sa iba't ibang lalawigan mula rito sa Batangas Port, ayon sa port manager ng PPA Batangas. Pinakamarami ang 28,000 na naitala noong December 23. Posible pa rin daw ang pagdagsa ng mga pasahero ngayong gabi.
Meron na hahabol. Baka man ngayon ay makikita natin yung bilang ng mga pasahero ay marami, pero dahan-dahan yung pagdating. So hindi sumisikip yung ating pantalan, hindi katulad ng mga unang araw bago magpasko na dagsa talaga.
Di gaya noong mga nakaraang araw, walang siksikan at mahabang pila sa harap ng ticketing booth sa loob ng pantalan. Pero ang ilang biyahero na hindi umabot sa biyahe ng barko, sa loob ng terminal building na lang nagpalipas ng gabi. Gaya na lang ng mag-anak na ito na patungong Odiongan, Romblon.
Mahirap ang pabalik-balik, malayo, gastos pa. <laughs> Maigi kung may pera.
Hindi rin daw umabot sa biyahe ng barko kagabi ang pasaherong si Joyet kasama ang anak.
Yung place po naman ay safe, saka nandyan din po naman yung restroom, saka importante naman po kasi yung babiyahe, mapapagod naman, saka kasi may kasama akong anak.
Sabi naman ng Marina 4, sapat ang mga barkong babiyahe at nakataas pa rin ang relaxation order sa mga barko hanggang January 3. Ibig sabihin, oras na mapuno ang mga barko, wala nang hihintaying oras ng pag-alis. Maaari na agad silang magtawid dagat para makabalik din agad at mabilis ang paghahatid ng mga pasahero. Paalala ng Philippine Coast Guard, bawal magpasok ng paputok sa barko.
Connie, sabi sa atin kanina ng pamunuan ng PPA Batangas, kung patuloy pa rin daw ang pagdagsa ng mga pasahero ngayong gabi, posibleng umabot sa mahigit 20,000 embarking passengers ang maitatala ngayong gabi. Higit na mas marami raw ito kumpara noong nakaraang taon. Live mula rito sa Batangas Port para sa GMA Integrated News, ako si Denise Abante, ang inyong saksi.
Mula po ngayong araw hanggang weekend, inaasahang lalampas sa 100,000 ang turista sa Baguio City. Saksi live si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1, North Central Luzon. Jasmine?
Connie, sa mga oras na ito, dagsa pa rin ng mga turistang namamasyal dito sa Burnham Park sa Baguio City. Para masulit ang pagpasyal sa City of Pines, maagang bumiyahe ang pamilya Manza mula sa Gerona, Tarlac. Kabilang sa kanilang itineraries ang Mines View Park, Botanical Garden at Burnham Park. First stop ng pamilya ang Lion's Head sa Kennon Road na patunay raw na nakarating at nakapasyal sila sa Baguio City ngayong holiday season. Todo picture din sila suot pang ipinagmamalaking Cordilleran costume.
Baguio is Baguio. Best experience.
Ang magkakaibigang ito mula sa Laguna, hindi na raw drawing ang matagal na planong makapasyal sa Baguio at kahit marami na raw silang napuntahang magagandang lugar, namumukod tangi raw ang ganda ng City of Pines.
Baguio pa lang, yung klima na ang iniisip, malamig. <laughs> Tsaka mga view.
Ilang araw bago tuluyang mag-say goodbye sa 2023, marami pa ring turista ang humahabol na makapasyal doon. Sa bisperas ng bagong taon, bukas simula 7 a.m. hanggang 8 p.m. ang Botanical Garden. Sarado naman ito sa January 1. Sa Burnham Park, halos hindi mahulog ang karayom ang bike lane. Enjoy rin sa boat ride ang ilan pang turista. Simula ngayong araw hanggang sa weekend, inaasahang lalampas pa sa 100,000 ang mga turistang aakyat sa lungsod. Sa ngayon, maghapon pa naging maluwag ang daloy ng trapiko paakyat. Malaking tulong ang pansamantalang pagbubukas ng Kennon Road sa mga motorista. Ganon din ang implementasyon ng bakasyon lane sa Marcos Highway. Ilang paaralan din sa syudad ang binuksan para pansamantalang gawing parking area dahil sa problema pa rin sa paradahan. Kabilang ang Baguio City National High School at Manuel L. Quezon Elementary School sa mga binuksan.
Nakikipag-coordinate yung ating Traffic Enforcement Unit of the Baguio City Police Office at ang city government. Totally hindi naman ginagamit ngayong holiday season ay bukas muna sa commuters.
Connie, sa ngayon, pinaghahandaan na ng city government ang New Year's countdown. Ganun din yung fireworks display na gaganapin sa Melvin Jones. Dito yan sa Burnham Park. Live mula rito sa Baguio City, ako si Jasmine Gabriel Galban, ang inyong saksi.
Umusad na ang pagbabayad sa mga OFW na dating nagtatrabaho sa mga naluging kumpanya sa Saudi Arabia. Pero kahit may mga nakatanggap na ng tseke mula sa gobyerno ng Saudi, may mga hamon pa rin. Saksi si JP Soriano.
Masayang ipinakita sa amin ni Homer ang kopya ng checking mula sa gobyerno ng Saudi Arabia. Isa siya sa mahigit 10,000 OFW na may unpaid wages at benefits mula sa mga pinagtrabahuhang Saudi company na nalugi noong pang 2016. Ang utang, inako ng Saudi government.
Yung <laughs> pangalan ko, <laughs> yung nagulat ako, yung ito na pala yun, bayad, nagbabayad na pala ang Saudi government. Yun ho talagang pinaghirapan ko yun eh, <laughs> 23 years. Tuwan-tuwa ako dahil tagal namin naghintay.
The claimants are receiving communications from Saudi entities in fulfillment of the promise of the Crown Prince. As we speak, there are certain challenges.
Kabilang dito ang pagtiyak na sa tamang tao ipapangalan ng tseke kung pumanaw na ang claimant sa tagal ng paghihintay. Hamon din ang pagpapa-encash ng tseke dahil bangko sa Saudi ang nag-issue nito.
So we are presently in communication with OF Bank to help and assist all our workers to finally receive and encash the checks.
Pero may ilan, gaya ni Eduardo, na hindi pa nakatatanggap ng tseke.
Sana matulungan kami ni PBBM at ng Department of Migrant Workers para po makuha na namin yung saganang amin.
Tiniyak ng DMW na patuloy ang pakikipag-usap sa Saudi Arabia para sa pamamahagi ng tseke habang nakausad na sa wakas ang pagbabayad ng utang ng Saudi sa mga Pilipinong manggagawa. Tuloy lang din ang malawakang recruitment ng Saudi sa mga Pinoy skilled at healthcare workers. At sa year-end conference ng Department of Migrant Workers, all-time high daw ang mga nabigyan ng overseas employment contract na aabot daw sa 2.8 million na Pilipino na nabigyan ng OEC. At sa 2024, posibleng madagdagan pa daw ang mga Pilipinong magkakaroon ng trabaho abroad. Isa sa kanila, ang nurse na taga Zamboanga na si Eileen, na nag-a-apply ulit sa Saudi bilang nurse.
Dito po, mahirap yung buhay sa Pilipinas. So, sa mga government hospital, hindi naman po kami basta-basta nakakapasok. So, mas okay po sa Saudi Arabia kasi with the experience and the qualification, madali po kaming makaalis.
Pero di lang sa Middle East magiging in-demand ang Pinoy workers. Libo-libong Pinoy workers din ang kakailanganin sa Europa sa 2024.
We also receive information that countries such as Croatia, Czech Republic are looking at hiring between 5,000 to 10,000 workers from the Philippines.
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Dalawang tulog bago ang medianoche, may payo ang ilang doktor sa dami ng iinuming alak. Ang ham naman at ilang prutas, nagmahal na. Saksi si Tina Panganiban Perez.
Lumuwas pa galing silang Cavite si Helen Lanceta para magsimba sa Quiapo Church. Isinabay na rin niya ang pamimili ng prutas para sa medianoche. Pero daing niya,
Masyadong mahal. Hindi naman po ako nagkokompleto. Nasa tao yung gawa. Wala sa prutas na bilog.
ngayon kasi nasa 300 pesos kada kilo na ang seedless grapes. Mas mura ng 100 kung may buto. Ang Fuji apples, 3 for 100 na. Ang Jumbo Sagada Orange, 100 pesos kada piraso. Ang lemon na galing Amerika raw, 50 pesos ang isa. Habang ang longgan, 240 ang kilo.
Mahal eh, hindi naman bumaba ang apple eh. 'Di ba? Yan yung mga tag 20 lang ngayon, tingnan mo. 30, 35 na yan, tatlo 100.
Sabi ng tinderang si April, nagmahal ang kuha nila kaya mataas din ang kanilang pasa sa mga mamimili.
Hindi naman po kami ang nagmamahal, mahal lang po yung pagkuha namin. Ang tumutubo lang naman po tulad sa apple, sa isang kahon po yan, tumutubo lang kami ng 220, 250.
Pero ang benta sa ngayon,
Matumal pa po. Siyempre po yung tao siguro po, nag-iipon talaga, tsaka yung budget-budget lang po yung kaya nila. Di katulad po talaga nung dati.
hindi rin daw ganoon kalakas tulad ng mga nakaraang Kapaskuhan ang benta ng ham kahit walang patid ang dating ng mga customer.
Medyo okay naman, kaya lang hindi kagaya ng dati bagsak.
Pagpasok pa lang daw ng Disyembre, 40 pesos na ang itinaas ng kada kilo ng ham nila. Kaya kanya-kanyang diskarte para makatikim ng hamon kahit tight ang budget.
Pwede silang bumili ng 1/4. Pwede na sila makabili kahit konti.
Scrap at saka slice. Kasi ano, yung budget ko lang. Mahal, pero sulit naman.
May mangilan-ngilan din nagtitinda ng gold coins na simbolo raw ng pera at kasaganaan. Ano man ang paniniwala, malaki man ang budget o hindi sa medianoche, ang importante, ligtas at buo ang pamilya sa pagsalubong sa bagong taon. Para makapag-ingat din sa alak, may rekomendasyon ng mga doktor sa kung gaano karami ang pwedeng inumin sa isang araw. Dalawang maliit na bote para sa beer, habang dalawang shot glass para sa mga hard liquor.
Kung parati po tayong umiinom, yung tolerance natin sa alcohol tumataas din. Pero may ano din po yan, may limit. So, pwede din pong mauwi sa alcohol poisoning kahit na po may tolerance po tayo sa alak. Liver ang naapektuhan kasi siya po yung nagpa-process din ng alcohol na ating iniinom.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sa huling weekend ng 2023 hanggang magbagong taon, wala pong namamataang bagyo o sama ng panahon ang PAGASA. Pero maging handa pa rin sa pag-ulan dulot naman ng hanging amihan at easterlies. Base po sa datos ng Metro Weather, may pag-ulan bukas sa ilang bahagi ng Northern at Central Luzon, Quezon, Bicol Region, Mindoro Provinces, Eastern at Central Visayas, pati na sa malaking bahagi ng Mindanao. Sa linggo, uulan na rin po ang iba pang bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Mababa naman ang tsansa ng ulan sa Metro Manila pero magdala pa rin po ng payong. Samantala, base po sa outlook ng PAGASA para sa bagong taon, January 1, 2024, maulap at mataas ang tsansa ng ulan sa eastern section ng Northern at Central Luzon. May mahihinang ulan naman sa natitirang bahagi ng Luzon at sa Metro Manila.
Huling hirit na rin ang bonding para sa mga pamilya at magbabarkada bago matapos ang 2023. Sa mga naghahanap ng adrenaline rush, patok ang extreme rides ng isang theme park sa Laguna. At saksi si Katrina Son.
Kalabaw lang ang tumatanda. Ito ang say ni Virginia Caparas at ng kanyang 10 kapatid. Kaya naman nang magkayayaan mag-family bonding bago ang bagong taon, dito nila naisipang pumunta sa isang theme park sa Santa Rosa, Laguna. Di sila nagpahuli kahit sa extreme rides.
Bata pa. <laughs> Bumabalik sa pagkabata, tsaka nakakalukay ng <laughs> tiyan pag sumasakay.
Iba raw kasi ang adrenaline rush na naibibigay ng ganitong rides. Heto nga, at sabay-sabay nilang sinubukan itong Anchors Aweigh. Sisiw! Parang walang nangyari, oh.
Masarap maging bata. <laughs> Ako, nasusuka nga ako.
Ang mag-asawang sina Linda at Redinto Esguerra naman, di rin nagpahuli sa pagsakay sa rides. Pero dahil may edad na, dito na raw muna sila sa carousel.
Excited. Masaya, masaya. Naaaliw yung sarili, hindi na boboryo.
Crowd favorite ang carousel, roller coaster, bump and splash, disco magic at Flying Fiesta.
Para sa mga init na init na at naghahanap ng kakaibang adventure, ang ride na to ang para sa inyo!
May mapapanood ding performances.
Bukod sa iba't ibang rides, syempre meron din ditong iba't ibang mga skill games na talaga namang susubukin ang inyong mga lakas tulad na lamang nito.
Yeah!
Nag-e-enjoy po ang bawat isa po.
It is absolutely enchanting. The kids love it so much and it's a great day out.
Isang digital show din ang mapapanood sa social media page nitong theme park.
Kung saan ipapakita namin ang isang New Year's Eve pre-game na concert. So para sa mga hindi makakapunta sa New Year at gusto niyo po makapag-enjoy ng inyong mga paboritong banda.
Para sa GMA Integrated News, Katrina Son, ang inyong saksi.
Nadagdagan pa ang mga sinehan na nagpapalabas po ng pelikulang Firefly ng GMA Pictures at GMA Public Affairs. May experience na rin ito ng mga manonood sa Bacolod, Tacloban, Roxas at Naga, pati na rin sa Tuguegarao, Iloilo, Daet, Butuan at Cagayan de Oro City. Sa isang mall naman sa Quezon City, nagpa-block screening ang fans ng Firefly Stars na sina Ysabel Ortega at Miguel Tan Felix. Dumating po ang writer ng movie na si GMA Public Affairs Senior Assistant Vice President Angeli Atienza. Hindi rin pinalampas ng GMA Integrated News Reporters ang block screening. Kasama dyan si 24 Oras anchor Mel Tiangco.
Nagsunog ng mga papel ang isang magician sa gitna ng Times Square sa New York, USA. At bahagi yan ng Good Riddance Day kung saan simbolikong naglalaho na parang magic ang mga mapapait at negatibong alaala bago dumating ang bagong taon.
17 taon nang isinasagawa sa New York ang Good Riddance Day. Ilan po sa mga nakasulat sa mga papel ay personal na mga problema gaya po ng sakit at pati politikal na issue gaya po ng mga gera.
A for effort ang isang guro sa Sorsogon.
Mahigit 200 estudyante ang binigyan niya ng tig-iisang regalo.
Iginuhit ni Teacher John Romel Leoncito ang mga portrait ng kanyang mga estudyante sa Sorsogon State University. Inabot siya ng 8 araw sa paggawa, kasabay pa ng mga trabaho niya, siyempre bilang guro.
Ayon kay John Romel, matapos siyang pumasa sa licensure examination for teachers ito pong Marso, naisip niyang magpasalamat sa pamamagitan ng paggawa ng portrait para sa unang batch ng kanyang mga estudyante. Napuno naman ng pasasalamat ang kanyang mga estudyante at bumilib pati ang netizens.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio, 3 araw na lang, 2024 na.
Sa ngalan po ni Pia Arcangel, ako po si Connie Sison para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang sa Lunes, unang araw ng 2024. Sama-sama pa rin tayong magiging saksi!
Saksi!